So ayan guys, for today's video, heto magkakabit tayo ng bintana dito sa ah, bahay nila nanay. Kasi habang hindi tayo pumasok sa trabaho, ayun, dito muna tayo mag-construction. Ayan, bago kasi tayo nag ah, isang mekaniko mga idol, kasi dumaan muna tayo dito. Ganito muna yung dati trabaho nung hindi pa ako ah, mekaniko, yun, construction worker din tayo dati. Kaya alam natin yung mga ganitong pagkakabit ng mga bintana. Ilang years kasi dati tayo nag-construction kaya alam natin yung mga ganitong ah, trabaho, yung mga, ah, mga gawain ng mga construction, ayun, alam natin lahat kaya alam natin yung mga ganito. Kaya makakatipid din tayo dito kasi hindi tayo kumukuha ng mga ah, trabador or mabibigyan ng mga sahurin, kaya makaka-discount tayo dito. Dito naman lang yan sa bahay nila nanay, kaya ayun, kaya tayo na lang yung mga magkakabit dito. Kaya alam natin yung mga ganito. Yan, thank you. Thank you din kasi lahat ng mga ganitong trabaho eh alam natin para makakatipid din tayo. Nung bata pa lang kasi ako, yun, masama na ako sa mga ganitong ah, construction. Yun, mahirap talaga nun kasi mas mababa pa talaga yung sahod nun. Mas mababa yung sahod nun pero mas ang kagandahan lang nun kasi kahit mababa yung sahurin, eh mas maraming mabibili. Ngayon eh, yung isang libo parang isang daan na lang ngayon. Kaya ayun, sobrang hirap talaga. Pero okay lang yan, basta ah, meron tayong makakain sa araw-araw, yun, masaya pa rin tayo basta buo yung pamilya. Kahit hindi tayo nakapagtapos ng pag-aaral, yun, marami naman tayong ah, natutunan, okay lang yan. Kasi kapag pamilyado ka na talaga, yun, kahit anong trabaho papasukin mo, huwag lang pabayaan yung pamilya mo. Kasi bukas na naman yun, papasok na naman tayo sa trabaho. Ayun, marami na naman tayong ayusin ng mga motor doon. Kaya habang, kaya habang hindi tayo pumasok, ayun, samantalahin na natin to, yung mga gawain dito sa bahay. Kaya tapusin na lang natin yung mga ganito, yung hindi pa naikakabit sa kila nanay, yung binan-, yung bintana, yung kabit na natin yung mga salamin, yun, para matapos na to. Yan, kasama ko nga dyan si nanay na, na nagkakabit, siya yung kumukuha ng mga salamin, tapos ako naman yung nakakabit. Ayan, hinug-, yan, hinugasan niya kasi, kasi itong dating bintana to, yun, dati nakakabit sa kabila, binakbak na lang namin yun para ilipat dito kasi sayang din kung masira. Kaya yun, okay din to kasi, ah, konting linis lang naman to, yan, okay na din siyang tingnan.